And ito pa yung isa mga brother, Nardaves. Hindi ko alam kung 9 inches pa to eh. So mamaya sukatin ko na lang. Naka satin finish yung you know. Kaya umulit, gumawa kami ng isa pa kasi forging marks yung gusto ni Brother Rookie. So wala nang problema yun mga brother. Pag nagkamali, edi umulit. Okay lang naman eh, marami pa naman materyales. Yun yung kinalamang ng maraming materyales kasi anytime pwede kang humugot tapos gawin. And yun, ang magiging status nito mga brother, baka ipabidding ko na lang. Kasi need funds talaga ako next week kasi may laro ako sa Bicol Elite. So yun, baka may gusto mag-sponsor kahit isang litro ng gas. <laughs> PM lang mga brother. And ang malilikom nating funds dito, baka magbigay rin tayo kay Brother Israel Diuna. Kasi naaalala ko nung tinamaan ng flap disc yung mata ko dati mga brother. Mga talagang mga kapatid din natin sa community na to yung tumulong sa akin eh. Halos karamihan talaga. Lalong lalo na yung tropang matalas, sila J. Mark B-Boy ng Sharp Edges, Joren De Castro, tsaka yung mga tropang matalas doon. Laki ang naitulong nila nung talagang kala ko mabubulag na ako eh. So yun, magbibigay rin tayo. Hindi naman natin maibigay lahat, pero makakabigay tayo ng makakatulong sa kanya. Kasi ako talagang need ko rin ng budget para sa laro next week. So yun. Sa materialis pala, itong bakal na to, iba to dun sa bakal nung kay Brother Rookie. Ito yung kasama nung ano namin, mga wheelies na nakuha. Ayun, may mga bulutong din yan. Tapos yung sa detail sa spine, magkaiba naman na yan. Tapos itong itim, sungay ng kalabaw yan. Itong puti, deer antler yan na pinakinis ko na lang. Pero may mga natitira pang mga details na yun. Pinakinis ko na lang kasi gusto ko bumagay sa pagkaliit niya. Tapos nilagyan ko rin siya ng cho. Ito albino to, ito sungay ng kambing yan. Last na to. Meron pa ako itong sungay ng kambing kaso hindi ko na yung gagawing handle. Ayun o. Ang laki niyan.
Daming alikabok. Ano. Ang laki nito mga <laughs> brother, baka hindi ko lang to gawing handle. Kasi may bungo siya. Yung horn bone. Pang display ko na lang yan dyan. Kasama ng ibang mga bungo. And hindi na ako naglagay ng pin kasi yung tang niyan, abot yan dito mga brother. Oh. Tapos tinanggal ko yung horn bone nito, so purong epoxy yung nasa loob niyan. Tapos yung tang, na malapad yung tang niyan, abot dito, nilagyan ko ng mga sima-sima yun, mga spike-spike para kapit na kapit talaga. So hindi na ako naglagay ng pin. Tiwala na ako doon. Walang bigayan yun. Tapos yung mga lubog ng sungay, ibinagay ko lang yung albino ano. So malamang sa malamang, sa ngayon last na to. Na yung isa na ito, yung kapartner na ito na kay Bro Francis, yung hungay ng kambing na yan. Ang tagal ko rin bago nagawa. So yan. May fold yung blade na to, may fold to sa dulo. Konti lang kasi hindi na kami nagtabas na pa ganun. Talagang pinukpok yan hub para tumulis talaga siya. Makikita niyo yung dulo niya, ayun, oh. Para siyang karayom na eh. Kaya pag <laughs> sinaksak, aray ko. Sa naman sa scabbard, lawaan wood na naka-stained, tapos sa belt loop niya, belt loop yan, buto to ng baka na may tig tatlong pins, tapos may wood glue pen dyan sa loob. Kaya walang ayawan yan. Tapos saka copper pins din dito, naka brass fittings dito sa may bandang bunganga kasi para bumagay din yung ano. Tapos dito copper pins na. Hindi na gaanong mirror finish yan, no? Pero ganun pa rin, makinis pa rin yung edge niya. Nilagyan ko kasi ito nagagabi ng oil. So yun. Lapat na lapat.
And ano pa? Wala na, mga brother. Yung tungkol sa bidding, i-post ko lang mamaya. Galing, no? Naghalo-halo. Sungay ng usa, sungay ng kalabaw na itim, sungay ng kalabaw na puti, and sungay ng kambing. Meron pa ako dyan sungay ng baka. Baka gawin ko rin yun soon. Pero tapusin muna natin yung mga orders para tapos na. Makabuelo tayo para sa raffle. So yun, about sa bidding, post ko mamaya. Thank you.